So, ayan guys, andito na naman tayo sa Barangay Salsagon, Santa Margarita, Samar. So, pumunta pala ako dito guys dahil sa matagal-tagal na po akong hindi nakapaglaro ng table tennis. Ayan. At ang dami ko na kasing naramdaman na sakit guys. <laughs> Siguro dahil na din sa tumatanda na tayo guys. Ayan. <clears throat> So, kasama ko pala dito yung wife ko. Ayan. At saka yung dalawa kong anak. Yung isa guys, ayan, gustong chumallenge. Ayan. Gustong pumalit sa akin kasi gusto niya daw maglaro din. So, pag magkaroon ng pagkakataon guys na magkaroon tayo ng racket. So, itong anak ko na dalawa, yung panganay ko, walang ano, interest paglalaro, iba yung gusto. Itong pangalawa at saka yung bunso ko is interesado maglaro guys. So, pag magkaroon na tayo ng racket guys, talagang ititraining ko ta. Ayan guys, kanina pala, bago ako nakipag-drill sa trainer nila is nilaruan ko lahat ng mga kabataan dito. Ayan, nang sa ganun is makapag-experience naman din sila ng ibang mang manglalaro. Ayan guys. So, kahit papaano guys, dito sa drill namin is pinagpawisan talaga ako dito. So, malaki din yung pasalamat ko kasi ilang years na din tayong hindi nakapagpalo. Ayan. So, nakakamiss din yung larong ito guys. Ayan. Yung mga na nainggit talaga ako dito guys sa kanila kasi ang daming mga kabataan na natututong maglaro dito kasi meron silang table sa barangay nila. Samantala dito sa barangay ng asawa ko is wala talaga. So, sana magkaroon guys. Uh, thank you for watching. Uh, bye-bye guys. Salamat.